Maagang nakipila sa covered court ng Barangay Sabanilla ang 36 years old na si Trixie para abangan ang pagdating ni Governor Dennis Delta Pineda sa bayan ng Mexico. Muli kasing umikot sa iba't ibang barangay ng bayan ang Kapitolyo sa Barangay Program ni Governor Delta noong Huwebes, July 18. Personal na inabot ni Gov Delta ang ayuda sa mga kabalen na lubos na nangangailangan. Hindi naman nabigo si Aling Trixie sa paghihintay dahil may mga bitbit na pagkain at pera si Governor Delta para sa kanila. Ayon kay Trixie, good timing ang ayuda na tiyak na makakatulong sa gastusin ng mga pangangailangan ng kanyang mga anak.
Pangdagdag ng ano, pangangailangan namin, pambili ng bigas. Ito, malaking tulong na 'to. Ngayon, ma'am, kunwari yan, yung binigay ni Gov, may pambili na kami ng bigas.
Kabilang si Aling Trixie sa 1,000 na kabalen mula Barangay Sabanilla at Barangay San Rafael na nabigyan ng food packs at tig-2,000 pesos na ayuda sa tulong ng programa.
Dapat pu, apapabalu yu pu, or dinan ye pung chance ing barangay captain yu na patuki kayu pu karela papunta Kapitolyo. Kaya hangga't maaari pu, dahil e ta naman pu pagsadyan ing sakit, hangga't maaari pu, pasaup kayu pu Kapitolyo. Ikami pu magdala kekayu, ikami magpa-opera kekayu.
Bukod sa Barangay Sabanilla at Barangay San Rafael, higit 2,000 kabalen pa ang nabigyan ng kaparehong tulong mula sa Barangay Lagundi at Masamat, Barangay San Rafael at San Vicente, at Barangay San Jose Matulid. Layon ni Gov Delta na sa tulong ng Kapitolyo sa Barangay Program ay mas mailapit pa ang serbisyo ng gobyerno sa mga tao. Para sa BalitaPampanga, Luisse Rutao.